Sa maliit na bayan ng Siquijor, kilala ang lugar sa mga kwento ng kababalaghan at mahika. Nagsimula ang lahat nang ako'y bata, kasama ang aking lolo na si Mang Tomas. Palagi niyang sinasabi na ang Siquijor ay may mga lihim na hindi dapat ipagsabi, ngunit ang mga kwentong iyon ay nagbibigay sa akin ng takot at pananabik. Isang umaga, nagpasya kaming bisitahin ang isang lumang kumbento na itinayo noong isang libo walong daan na. Ayon sa mga kwento, dito naganap ang isang masaklap na pangyayari. Isang madre ang pinatay ng mga pirata, at ang kanyang ulo ay kinuha bilang trofeo. Habang naglalakad kami sa paligid ng mga pader ng kumbento, ramdam ang malamig na hangin na nagdadala ng mga anino mula sa nakaraan. Habang naglalakad kami, narinig namin ang malalambing na tunog na parang mga dasal. Sinabi ni Mang Tomas na iyon ay mga alingawngaw mula sa nakaraan, at ang mga espiritu ng mga madre ay nananatili pa rin sa lugar. Nagsimula akong makaramdam ng takot, pero sabik na sabik ako na malaman ang totoo. Bigla, may nakita kaming liwanag mula sa loob ng kumbento. Isang ilaw na parang nanggagaling sa isang kandila. Lumapit kami, ngunit nang kami tumingin, wala kaming nakita kundi ang mga lumang dingding at mga sirang muebles. Nanatiling naglalaro sa isip ko ang ideya na mayroong nilalang na nagmamasid sa amin. Nang kami bumalik sa bayan, may nakilala kaming mga matatanda. Ikinuwento nila ang tungkol sa isang madre na walang ulo na naglalakad sa mga kalye tuwing madaling araw, nagdadala ng kanyang kandila. Ayon sa kanila, madalas siyang lumitaw sa tabi ng mga bumibisita sa kumbento. Sa takot at pananabik, pinilit kong malaman pa ang tungkol sa kanya. Habang kami nag-uusap, naisip ko ang tungkol sa aking lolo. Ipinagmalaki niya na nakakita siya ng madre na walang ulo noong siya ay bata pa. Naalala ko ang mga kwentong madalas niyang ikwento sa akin. Ang kanyang mga mata ay nag-aalab habang inaalala ang nakakatakot na karanasang iyon. Ayon kay Mang Tomas, isang madilim na gabi, naglalakad siya pauwi mula sa simbahan. Sa daan, nakasalubong niya ang isang babaeng nakaputi na may dala-dalang kandila. Nang lumapit siya, napansin niyang wala itong ulo. Ang kanyang puso ay tumalon sa takot, ngunit sa halip na tumakbo, pinili niyang magtanong. Nagtanong siya, "Bakit ka nandito, inang?" Ngunit walang sumagot ang nilalang. Sa halip, ngumiti ito at nagpatuloy na naglalakad. Sinabi ni Mang Tomas na tila na hipnotismo siya at hindi siya makagalaw. Nagtanong siya kung anong nangyari, ngunit ang babaeng iyon ay nagdisappear sa dilim. Sa mga sumunod na gabi, sinimulan ng lolo kong mangarap tungkol sa madre na walang ulo. Sa kanyang mga panaginip, nakikita niya itong humihingi ng tulong, ngunit sa tuwing lalapit siya, siya ay mawawala. Ang mga pangarap na ito ay nagpatuloy ng maraming taon, at tila siya ay naging kaibigan ng espiritu. Dahil sa mga karanasang ito, nagpasya ang aking lolo na huwag nang bumalik sa kumbento. Ngunit sa kabila ng takot, palagi niyang naisip ang babaeng iyon.
Sa kanyang mga kwento, palaging may nararamdaman na sakit at pangungulila, at tila naglalakad siya kasama ng espiritu sa kanyang isipan. Pagkalipas ng ilang taon, nagpasya kaming bumalik sa kumbento, dala ang mga alaala ng mga kwento ng aking lolo. Isang grupo ng mga kabataan ang naroon, naglalaro at nagtatakutan. Lumapit kami sa kanila, at ibinahagi nila ang mga kwentong narinig nila tungkol sa madre na walang ulo. Naramdaman namin ang takot at pananabik sa kanilang mga mata. Habang naglalakad kami sa paligid ng kumbento, napansin namin ang mga lumang mural na tila may mga mensahe. Isang misteryosong simbolo ang nahulog mula sa dingding, at ito ay nagbigay sa amin ng ideya na mayroong mas malalim na kwento na nagkukubli sa likod ng madre na walang ulo. Nang kami magpahinga sa isang sulok, may narinig kaming bulong mula sa dilim. Ito ay tila boses ng isang babae, humihingi ng tulong. Mabilis na naghanap kami ng pinagmulan ng tunog, ngunit sa bawat hakbang, lalong lumalakas ang boses. Tila may mensahe siyang gustong iparating, ngunit hindi namin siya maabot. Nang bumalik na kami sa bayan, sinamahan ako ng lolo sa pag-uwi. Sa daan, nagtanong ako sa kanya kung ano ang palagay niya sa madre na walang ulo. Minsan, nakikita natin ang ating mga takot sa mga nilalang na hindi natin nauunawaan, sagot niya. Ang mga espiritu ay may kwento ring dapat marinig. Maraming taon ang lumipas, at sa tuwing naaalala ko ang madre na walang ulo, palaging naaalala ang mga kwento ni Mang Tomas. Isa itong paalala na ang mga nakaraan ay may mga alaala na dapat ipagpatuloy. Sa huli, habang naglalakad ako sa kahabaan ng mga kalye ng Siquijor, sa aking isipan ay tila naririnig ko ang boses ng madre, humihingi ng tulong, nag-aantay sa kanyang kapayapaan. Ang kanyang kwento ay mananatiling bahagi ng kasaysayan ng Siquijor at sa aking puso.